Yung tuyo na dadalhin pa Canada. Garne ka binili o are?
Yan.
Ayan. Garne pala, garne ang pinapadala ng Kuya Bia. Masarap are.
Ay, oo.
Pag pinirito si are eh, manipis. Isang kain lahat. Yung ano.
Ano yung kapta?
Ang tawag dyan ay ano, pag tuyo ay hibe. Pagkabasa ay apta. Ay, malaki-laki. Ay, ang tawag sa ano yun? Yan, yun ang dadalhin pa Canada. Ang kilo ho yun ay naabot ng 1.5. Itong ganito, 1.5 po yan. Ang kilo ng ganyan. 1,500. So, ganito rin ang kilo ng yan. Medyo manipis lang na.
Pa, isa pa, oh.
Yan. Masarap to. Namimili ng tulyasi din kay ano po. Yan, sa ina ng aking kaklase. Nabili kami ng tulyase. Are. Magkano rin Grand Eagle na are yan. Itong ganito nasa 2,800 pesos. Pwede daw ang 2,500. Yan, baka matatawaran itong kawaling ito, itong tulyasing ito. Pero, ay baka ito, ito ano.
Sasabihin kayo ng bigay ko sa inyo.
Yan. Yan, ito daw 2,800. At baka ho kita ho ito ng hanggang 2,500. Yon. Yan po.
Yan na lang po.
So, kami papunta kami, diretso kami sa ano. Hello po. Bibili lang po kami ng tulyase. Ayan. Dito na tayo, diretso. Pareho ang chinilasan, sapatusan. Are, dito lagi ako nagpapatahi doon nung ako'y bata pa. Hello po. Yan, dito po ako nagpapatahi nung ako'y... Kilala niyo ako, di kayo magpapalamig.
Ah.
Dati, doon ang inay. Dito lagi kami nagpapatahi.
Sila na lang picture mo.
Hindi, isasama ko nga sa vlog para dito ko lagi kayo magpatahi. Oho. Dati dito kami nagpapatahi lagi ng bag, sapatos, nung ako elementary pa. Diyan kami magtitinda kami ng palamig ng inay.
Ari po ang amo sundin.
Yan, oh.
Hello, dito po kayo magpatahi.
Yeah.
Shout out.
CRIS TV. Ah. Sige po. <clears throat> Di na nidahalin ka ang tuyuan.
Sige, nilipat na uli din ang magtutuloy.
Ulit ang tuyuan din eh. Yung babae.
Sige, iya.
Hindi, iyan yung babaeng nagtitinda dati sa, ano?
Hindi kasi nanay iyon.
Hindi. Ay, yung gayong naron dati?
Oo, sila na ano, hindi na.
Nilagay na ulit sa pwesto din eh. Ah.
Nani, ano mo?
Are, puro tinapahan na uli, binalik na uli.
Oo, ang taas niya ay 1,500. 1,500.
Ko!
Mama, na kaya itinaas?
Garne ang 1,000 eh, 1,500 ng karita.
Oo.
Ayan, oh, ibablog ko ang ano, wait lang, ihiwalay ko nga.